Because of our friendship with China and because we value your friendship, we will not, I will not go there to uh, raise the Philippine flag. Maybe I'll uh, send uh, my son, kasi para just to show that uh, the blood there of the claimant yung is the son of the oh, ibig sabihin, kadugo ko na yan nandyan, amin yan. Sabi ng China, well, in the meantime, wag ka lang pumunta doon. Just do not go there. Please. Sabi ko, yes, I, I, I will correct myself. Uh, because we value the friendship of China. Kasi ngayon, lahat kayo nagkulang na ng saging. Naghahanap tayo ng saging to, to make up for the shortfall. Kasi maraming order, tanggap ng tanggap. Yung iba namang sa ibang lugar, stop uh, planting bananas. Kasi hindi na makapasok eh. Now, we are one hundred percent restored. Yung sa pineapple, naghahabol tayo kasi wala na rin, nag, uh, nobody was planting pineapple again because of the severe restrictions on importation by China. Now, binuksan niya, we are short by about forty percent sa demand. At sabi ng China, you send, uh, you sell to us anything because half of the year it's frigid. Wala masyado kasi malamig ba yung China. Ang kanya is really dependent also on uh, the importation of food. So sabi niya, you can export everything from your own country and we will buy it. Ayaw mo pa niyan? Salamat. So out of respect, uh, and this will be relayed, I know that you're listening, because of your goodwill and friendship shown to us, I will not go to any of the islands. I, maybe I will send my son just to show that our claim is really good for all generations of Filipinos. Huwag mo lang kunin. Hindi sila magpadala, hindi rin ako magpadala, sabi ko, but just allow the Coast Guard. Sabi ko, total, Coast Guard mo lang. We do not use the gray ships. Gray ships, mga Navy yan eh. Military na yan. So, Coast Guard lang. So, this each other there. Kikita-kita lang sila do, para sila naglaro. Ngayon, smiling na. Kasi noon, alam mo na, pasupladuhan. So now, we are good, and I would like to preserve that uh, goodwill between the Philippines and China. It has benefited us in so many ways that life is almost uh, maganda na. All time, lahat, nag-improve na tayo, economy is uh, moving. As long as there is no corruption, the Philippines will rise. Sigurado yan.
It was corruption that was bringing us down. At ngayon, pati yung mga the oligarchs of the Philippines, yun yun sila. You know, Inquirer, Inquirer owes government one billion. Hanggang ngayon hindi pa binabayaran. And you know what? Kim Henares, binitaw niya, okay na. So when I go back, I will raise hell. Kayong mga Inquirer, kayong mga Crusaders kuno, gusto ninyo tama lahat, pero kayo, hindi nagbabayad. Ang A B S C B N, nandito yan. Isa pa kayo, puro drama na lang. Wala kayong di mag-atake ng tao. Pati basura ng eleksyon, two hundred million daw ako, sabi ni Trillanes. Putang ina, wala akong perang ganun. You show me a record. I was a candidate then and I said, open up everything. I am the president now. You have the liberty. Maski baliktarin mo yung central bank. If I have that money, I will resign today. Wala akong pera. Ang sinabi ko, ang anak ko may graft and corruption, si Inday, si Pulong, pati yung isang anak ko, ayun, babae lang man yung kanya. Si Sebastian, pag na-involve ito sa corruption, I, you, I give you my commitment. I will step down. Wala akong illusions dito. You ask me if I am exceedingly happy. Maligayang maligaya ako, presidente ako. I'll tell you, no, I am not. Eh, bakit ka tumakbo? Kaya, nga, nga, kaya, kaya ako nagtatanong sa inyo hanggang ngayon eh. Bakit ba tayo tumakbo? Tang ina yan. No, but, you know, uh, I am there, so... But if you insist on an answer, I would say that uh, at this time of my life, I no longer the need. Tapos na ako sa ganun. twenty, almost forty years. Tapos na ako sa Duterte, the adulation and the clapping of the hands. Sa inyo lang, kasi nandito kayo. Wala man rin mag-clap sa akin sa labas. Kayo lang man.
Totoo yan. I do not need the position. Sabi nila, ma, matanggal ako, impeachment, kudeta. Do not bother me with that because I'm, I'm always a believer of destiny. Yung pagka-presidente ko, destiny yan. Baski saan ko tignan na bakit ako nanalo. Kaya ngayon, yung itong A B S C B N, publish ng publish. Ngayon, may mga journalistic investigators mga kayo, may mga ano man kayo na ano, edi hanapin na ninyo para matanggal na ako sa gobyerno. Sabihin ko sa inyo, ha, ikaw mga mukhang pera kayong A B S C B N. Tangina ko, meron talaga, sabihin ko, I will resign tomorrow, I will deliver it to your headquarters. Tangina yan, pati itong Inquirer, bayaran mo muna yung one billion bago tayo mag-usap uli kung tadkaloy ba ay mga crusader. Ganon yung mga oligarch. Ito yung si Mighty King, nag-forge ng, ano, alam mo, parang mista ko yan. Kasi adopted ako ng class sixty-seven sa P M A. Unang-una pa, yung sin taxes, pumunta ng Davao yan. Gusto ko kausapin yung congressman ng Ways and Means. Taga Davao eh, Ungab. Ngayon, sabi ko, Adre, kaya nag-iwan ng pera, sabi niya, may iniwan ako. Sabi ko, alis na siya. Di, may kausap ako ng mga tao doon sa restaurant. Sabi ni Bong, may iniwan. Sabi ko, putang ina, ano yan? Tingnan mo, pera. Sabi ko, Bong, usa uli mo. So, recorded dyan. Kasi sabi ko, umakyat ka sa eroplano, doon mo iha. Return it there. Huwag ano. Kaya nandiyan yan sa, I'm sure may monitoring. Umakyat si Bong, binigay talaga yung pera sa kanya. Ganon talaga siya. Si, tapos nung Disyembre, binigyan niya ako ng baril. Golden gun. James Bond. Sana yung babae. O di ba si James Bond, mayroon ba talaga yung babae? Iyon na yung baril, yung babae na lang akin. Wala na, hindi na masyado, ano. Uh, pagka yun, bakit? Ikaw, pwede ka ba? Ah, pagka mo ganon, ah, ganon yan. Magtanong kayo ng matanda mo, sabi, oh, oh, puta, okay pa ako. Ah, puta, bulador. Pero kung magsabi na, ah, basta may blue lang, Viagra.
Eto. Sino man, sino man dito ang edad ko na hindi gumagamit? Kayo! Uh, sa harap ko, uh, bulador numero uno. Dito, si anda na lang, pati si Senator Cayetano. Uh, itong dito, malayo ang tingin.